Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.
Isa sa mga bansa na puntahan at top choices ng mga overseas Filipino worker ay ang Bahrain. Iyan ay dahil sa naging fastest growing financial center ito sa buong mundo. At dahil isa sa mga bumibidang bansa, ibida natin ang kanilang bandila. Binubuo ito ng patayong stripes na kulay puti sa kaliwa at red stripe naman sa kanan. Ang dalawang kulay ay pinaghihiwalay ng zigzag line o limang puting trianggulo na nakaturo pa kanan. Ang ibig sabihin ng five white triangles ay five pillars of Islam. Kumakatawan ang kulay pula sa paniniwala sa sekta ng Kharijite Muslim habang ang puti ay sumisimbolo sa kapayapaan. Kharijites ang tawag sa mga miyembro ng mga sinaunang sekta ng Islam na tumiwalag sa pinsan at manugang ni Muhammad na si Ali. Ang bandila ay halos kahawig ng hitsura ng watawat ng bansang Qatar. Kaya naman para maiwasan ang kalituhan, nilagyan ng kulay brown ang pulang kulay nito, kaya naman ang bandila ng Qatar ay naging kulay maroon. Ang dating mga watawat ng Bahrain ay kulay pula lamang. Dinagdagan ng puting stripe noong 19th century bilang indikasyon ng pakikipaglaban ng bansa sa mga bansang kalapit nito. Formal na inadapt ang watawat noong February 17, 2002. Ako po si Grace Estabillo, hatid ay kasaysayan ng ating Bida Bandila.